Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Lahat na mismo nasa'yo. Ang ganda, ang bait, ang talino. Inggit lahat sila sa'yo, kahit pa itapat man kanino. Kaya nung lumapit ka sa'kin ay bigla akong nahilo. Hindi akalain.
Ano ba? Naku, pasensya na! Oo nga, Nish. Parang tanga. Hindi kasi tumitingin sa dinadaanan eh.
Hoy, babae, pwede ka tingnan mo dinadaanan mo, ah?
Pasensya na talaga, hindi ko sinasadya. Nish, alis na tayo. Bago pa masira ang ating.
Boknat? Uy, Boknat!
Hoy!
Ikaw ba yan?
Kumusta ka na? Oo, ako to!
Ayos lang.
Kumusta ka na?
Ikaw?
Okay lang.
Anong ginagawa mo dyan?
Pinupulot ang mga gamit ko.
Ba't nahulog?
Kasi may nabangga kasi akong dalawang babae kanina.
Sino yun?
Mga sosyal na babae. Ewan ko ba kung sino yun, hindi ko naman kilala.
Ah? Eh, ano? Ano nang gawa mo ngayon?
Tingnan mo yung ginagawa.
Wala. Eto, nandito lang sa paaralan. Walang ginagawa.
Eh, may shota ka na ba?
Wala. Wala akong shota. Naku! Aral muna. Wala na.
Eh, saan ka punta? Saan punta mo?
Pupunta ako kantin. Tara, kain tayo dun.
Tara, treat mo ah.
Oh, sige, go. Sige, salamat. Gentleman ka ngayon, ah.
Ay, tagal naman.
Ah, matagal na ba?
Oo.
Ah, di ko alam.
Bakit? Saan ka ba galing nung nawala ka?
Ah, dyan lang, sa tabi-tabi. Hindi, nagbakasyon kasi ako.
Tabi-tabi.
Kasama ko yung pamilya ko, kaya hindi na kita nasabihan.
Saan? Ah, nakita ko yung pamilya mo kanina. <laughs> Joke lang, joke lang.
Uy, tanga ka!
Ito naman.
Ganyan.
Ah.
Dumating na kaya kami dito. Di wala ako dito.
Saan ba tayo? Dun.
Oh, dito.
Doon ka.
Oh, sige, dito ako.
Ay, Nick. Oy, Insan! Halika nga dito.
Oy, insan, bakit? Anong kailangan mo?
May pinapakilala nga pala ako sa'yo. Best friend si ano, si Justin de la Ventura. Insan ko.
Hello.
Insan si ano, si Cathy. Best friend ko.
Ah, Kati.
Nice to meeting you.
Oy, Insan, parang ano, higpit niya na.
Ganyan lang talaga ang mga lalaki, pare. Sige, sige, insan. Kati, mauna muna ako kasi mag-try pa ng basketball dun sa gym.
Oo.
Sige, good luck.
Sige, Insan.
Sige, insan. Nice to meeting you ulit, Kati.
Oh, shit. Manood tayo dun sa ano, sa tryout nila Justin.
Ha?
Sige na, parang may ano naman. Wala naman tayong ano dito eh. Ayun na.
Sino ta?
Ayun na.
Ano ba?
Sorry, miss.
Nish, okay ka lang? Ano? Hindi mo ako?
Nish, okay ka lang?
Hindi niya sinasadya, miss. Sensya na.
Ikaw na naman?
Anong hindi? Tingnan mo nga itong ginagawa niya sa akin.
Ay, pasensya na. Hindi ko talaga ulit sinasadya.
Kailan mo ba talaga kami lulubayan, ha? Babaeng tanga?
Pasensya na talaga, ha?
Shut up!
Hindi ko naman sila...
Nish, anong nangyari dito?
Kuya, itong babae ito, tinapunan ako ng tubig.
Nako, hindi ko naman po sinasadya eh.
Anong hindi, ha? Nakita ko mismo talaga ang nangyari.
Teka, teka. Hindi naman niya sinasadya talaga eh.
Anong hindi? Anong tawag mo ngayon sa nangyari sa akin?
Nish, mabuti pa umuwi ka na lang.
Pero kuya, sila naman talaga may kasalanan.
Sige na, pwede. Pasensya na kayo sa kapatid ko. Masungit lang talaga yun.
Nako, ako pa nga dapat humingi ng pasensya sa inyo eh.
Oo nga naman.
Camera action.
Naku, mauna na ako sa inyo kasi may pupuntahan pa ako. Ah, by the way, Aldrin nga pala.
Ah, Kati. At ito pala best friend ko, si JM.
JM pare.
Oo nga, Nish. Ba't siya kumampi pa kay Kathy?
Ewan ko lang, tanungin mo lang kaya siya. Kaya naman magsyuta, di ba?
Kung makapagsalita siya, parang sino?
Bukas, gaganti talaga ako.
Yan ang tama natin gawin, Nish.
Oh my God. Excuse me, mga boys.
Look there, Jen.
Ang babae tanga.
I have a great idea for her.
Sige, gawa ko yan.
Kat, sino siya?
Sorry, dear, ha? Ang bagal mo kasi maglakad, kaya nauna na lang kami.
Yeah, right.
Eh, ang laki naman ng daan eh. Ba't binangga niyo pa ako?
Jen, alam mo na gagawin.
Nish, Jen, tama na yan. Jen, ano bang ginawa niyo sa kanya?
Tama na! Ano ba?
Dapat lang yan sa'yo.
Teka lang, Aldrin. Bakit mas kinakampihan mo pa yung babae na yan kaysa amin?
Oo nga, kuya.
Pero sobra naman yung ginawa niyo sa kanya. Tama na, Jen. Pwede. Sige, Kati, pwede na naman.
Para na to.
Ay,
Hi, Beth! Hello! Oh, wala yun. Okay lang yun.
Anong okay? Sana andun ako kanina para napagtanggol kita.
Ikaw talaga, puro ka biro.
Biro daw. Totoo kaya?
Uy, Insan! Alis na tayo!
Ah, teka sandali, magpapaalam lang ako. Ah, Kati. Alis lang muna ako sandali. May practice pa kasi kami. Balik lang ako kagad.
Sige.
Bye!
Akala ko nauna ka na dun sa gym.
Oo, pupunta na sana ako dun. Kaso ano eh, nakita ko yung best friend ko.
Di ba mag-gym ka pa? Ay, oo. Mauna na ako sa inyo. Sige, pare.
Ka
Insan, may hihilingin sana akong pabor sa'yo.
Ano yun? Sana makakaya ko, insan.
Insan, pwede mo ba akong ilakad kay Kati?
Ha?
Sige naman, Insan. Minsan lang naman akong humingi ng pabor sa'yo.
Ah...
Sige.
Kati, sandali.
Oy, ikaw pala, Aldrin. Bakit?
Action.
Pasensya ka na sa nangyari kanina.
Ano ka ba? Ako ang may kasalanan. Ako dapat humingi ng pasensya.
Pero hindi naman ikaw ang may kasalanan, di ba?
Papaalam na ako ha. Uuwi na kasi ako.
Si ko si Jason. Magkaibigan mo si Jason.
One, action.
Cut. GM, umuwi na si Justin. Hindi na siya nagpagpaalam sa'yo.
Ah, ganun ba?
Eh pare, kaya naman hindi nagpaalam yung pinsan mo kasi may pinagpumahang babae. Eh.
Ha? Sigurado ka, Jake?
Asan ni Jen?
Naman, at alam mo ba kung sino?
Sino?
Eh, di, yung best friend na si Jim.
Si Kate May?
Oo, pare.
Teka, teka, GM. Ano nangyari ha? Ba't parang wala lang sa'yo ang nangyari ha? Anong okay ha? Di ba si Kate yung sinasabi mo sa amin noon na babaeng matagal mo nang mahal?
Eh, noon lang yun.
Naku pare, kung ako pa sa'yo, huwag kang magpatalo sa pinsan mo. Pare, may pupuntahan pa ako.
Oo nga naman. Kayo yung may matagal na pinagsamahan, tapos kukunin ang eksena ng pinsan mong hilaw?
Sige pare, salamat ah. Sige pare, salamat ah.
Wala yun, basta ikaw bro.
Sige, mauna na ako.
Sige. Hoy, Kati!
Uy, Justin!
Kati, hihilingin sana akong pabor sa'yo. Pwede ba tayong pumasyal sa park?
O, sige ba?
I wanna make you smile whenever you're sad. I wanna make you smile whenever you're sad. Carry around when your arthritis is bad. All I wanna do is grow old with you. I get you medicine when your tummy aches. Build your fire if the furnace breaks. It could be so nice growing old with you. I'll miss you, kiss you, give you my coat when you are cold. Need you, feed you, even let you hold the remote control. So let me do the dishes in our kitchen sink. Put you to bed when you've had too much to drink. I could be the man who grows old with you.
I wanna make you smile whenever you're sad. And carry you around when your arthritis is bad. All I wanna do is grow old with you. I'll miss you, kiss you, give you my coat when you are cold. Need you, feed you, even let you hold the remote control. So let